Sa stint ko sa Pure Foods, pare, ah, unang-una, congratulations sa team ng Pampanga Lanterns din sa M P B L. Nag-champion sila, congratulations. Tapos napabigyan sila ng bi-, biyaya na pinag-abroad sila, nabigyan silang bonus. Pero mahirap naman. Pero for an M-, M P B L standards, maganda na yan. Maganda na yan, yung ganyan. Bibihir na, nagpapa-abroad, nagpapa-abroad naman din kahit sa amateur. Kaso lang, sometimes sinasabay na yung pa-abroad sa isang tournament, uh, pocket tournament. Iniisa na lang ng ibang mga ibang teams. For example, uh, ay ginagawa ata ng Santa Lucia nung araw, lalaro sa Paul Jordan nung araw, pupunta sa Panin Cup, Medan Cup, sa Indonesia, sasabay ng trip, sabay bakasyon, para bang working vacation ang dating.
Correct. Yes, sir.
Well, ngayon, in fairness naman, sa P B A, ibang klase po ang P B A magpa-bonus. Nako, Diyos mio. Ang P B A po, may mga kontrata na yan ng mga bawat player sa amin.
Oo.
At kung ito, bibigyan ko lang po kayo ng overview. Ang kontrata ng player, iba po yung bonus per game, iba po yung sa practice, iba po yung entering quarterfinals, entering semifinals, entering finals, at champion. Lahat yun may bonus po yun. Tapos iba po yung bonus pa na pag nag-best player of the conference ka, most improved ka, mythical five, mythical team, best player of the conference.
Mhm.
Tapos may mga, meron pa yung pag nag-champion ka, merong, ah, three months bonus, merong pang one and a half, ganito. Grabe po, malulula kayo sa bonus sa yung ina, yung inabot namin.
<laughs>
I mean, kasi mad-, maliban sa sweldo mo, which is assured na, iba pa yung pag nag-champion ka. Ngayon, nag-iba na pare.
Right.
Ngayon, meron nung, nung pa-retire na ako, nakakarinig na ako ng mga times ten sa koponan ng San Miguel, koponan ng T N T, nilang M V P Group, Ramon, uh, Ramon R S A Group, may times ten.
Oo. T N T.
Pare, ang lalaki na nun. Eh, dati hanggang times three lang eh. Tapos ito pa, oo, ito pa ang nabalitaan ko pa.
Times three, correct.
Pare, oh, sasabihin minsan nung nila boss, narinig ko sa isang boss sa uh, isang group, hindi ko na babanggitin. O, alam ko ha, declared yung mga bonus nyo, kita ng asawa nyo yan eh. O, di ba? Yung mga kung magkano.
<laughs>
O, iba yung para sa inyo ha. Aba, iba pa pala yun. O, yan, baka naman i-declare nyo pa yan. Yung sa mga misis nyo, deklarado na yan, wala kayong kawala dyan. Pero ito yung para sa inyo. Nakari pa rin, naka, ano, may, may ganun pa pala.
<laughs>
Sabi, sabi ko, ayos ah. Kaya makikita mo, alam nyo, sa P B A po, hindi lang lahat siyempre naka binabandera nila, pero ang mga pera niya mga yan, ako, talagang nakaka, nakaka, malaki din, malaki din talaga, nakakagimbal din. At saka kasi ma-, makita mo naman ang ano, makita mo naman din napakahirap mag-champion sa P B A, hindi biro. At saka ang daming kakompetensya rin ngayon at ang mga liga, mga professional leagues. At saka O ang player man makatanggap ng bonuses, whether kahit anumang liga, eh, deserve na nila yun kasi nakita nyo naman po leading towards a championship, grabe ang dadaanan mo na mga pagsubok. Eh, kaya ganun siguro, ganun-ganun na lang ang bonus. Hindi na dapat ito pinagtata-, pinag-aanuhan kung bakit ganyan, bakit malaki to, bakit maliit yan. Kasi bonus nga yan. Ano po yan eh? Discretionary ng kumpanya yan. Bago ka palang pumirma, di ba pare, before pre-season, o Coach Jerry, parang ma-, pa-, parang sa'yo na ata lahat itong bonus na mapupunta. O, nag-, nagdi-deal kayo dyan eh. So yan, kaya pag na-approvean na yan, automatic po yun.
Yes.
Pero kung minsan, makati pa rin yung management, gusto pang dagdagan ng times three, eh ba, wala ka nang magagawa ron, di ba pare?
Correct, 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 correct.
So, oo. So, ang bo-, when it comes to bonuses, uh, discretionary ng management yan, pwedeng increasean yan, times three, times ten, pero hindi pwedeng basahan, ba, bas, hindi pwedeng bawasan, pero pwedeng ma-delay yan kung minsan, di ba pare?
Correct.